Fashionista ka rin ba na walang budget? No problem! Napapansin ko kasi may mga puti-puti na tumutubo sa buhok ko. So, uunahan ko na tong mga puti na to. Magpapa-bleach na lang ako. So, babaguhin natin yung hairstyle natin ngayon, no guys. Ang gagawin ko eh light blue. Highlights no light blue tapos anong tawag dito? Tapos bleach. Pero hindi natin gagawin sa salon yan. So, dito na lang natin gagawin sa bahay. Ito yung mga kailangan para sa pagbi-bleach tsaka doon sa highlights ko na blue. Volume cream. Alam ko ito yung pang bleach. Ayan. Ito, blue flash powder lighter. Color brilliance. Ay, wait lang pala. So, syempre kailangan natin ng mga pang brush, mga kits, mga gagamitin sa pangkulay. Nag-order ako sa ano guys. Unboxing muna natin to. Ano yun? So, ayun no. Tapos lalagay mo dito. So, start na yung operasyon natin guys, no. Eto na oh. So, kailangan guys, alam niyo yung measurement no, mahirap manghula. Kailangan may pang ano kayo. Kasi sa amin, hinulaan lang namin. <laughs> Eh yun oh. Tangina, salon na salon. Ganito itsura ko guys bago ako sakuna. <laughs> So, ayun guys, ita-transition na lang natin yan guys. Papabilisin na lang natin ang pagkatapos. Para na akong Marvel superhero. So, nag-start na siya mag-brown. Kakatapos ng pahiran. Ang baho! Ang sakit sa anit, putragis. So, ano daw to, mga 20 to 30 minutes lang. Tapos check nyo every 5 to 10 minutes. So, tatakpan na natin ng plastic. Oh, tanga na, pwede na ibenta.
Ano mangyayari dyan? <laughs>
Magiging puti na ako. <laughs> Isa na akong ganap na puti. So, magiging ganap na Amerikano na ako ngayong araw na to, guys.
Anong kulay ba yan?
Bleach. So, sabi ng hairstylist ko, guys, ngayon ko lang din nalaman. Meron kasi akong private hairstylist dito, guys. Kung gusto niyo siyang
Yung mga hairstylist na Britney Spears, mga Kardashian.
Mga stylist nila, Kardashian, Britney Spears. So, kamag-anak ko kasi siya, guys. Kaya naiahon kami sa kahirapan <laughs> dahil sa kanya. So, ito na yung gagamitin ko daw palang shampoo araw-araw. Purple shampoo. Oh, para hindi daw siya dull. L'Oreal Torre. So, sana na tayo guys, no? Highlights na tayo. Tignan natin kung anong kakalabasan. So, yun na guys. Kukulayan na natin ng blue. Grabe, ang trabaho pala nito. Blue na yan na guys. Light blue lang siya. Itong light blue na to guys, ano lang siya. Hindi siya permanent, temporary lang. So, natatanggal daw siya after 2 weeks. So, ito na guys. Titignan na natin yung kakalabasan. So, inabot na kami ng gabi, no?
So, disposable naman to. Tatapon na lang natin. Papatuyuin ko muna, no guys. So, magpapagupit muna ako bukas, no guys. O, bukas malalaman natin yung totoong itsura niya. Yo, what's up sa inyo guys, no? So, bali ito na yung kinalabasan nung <laughs> kulay ko. Ayan siya. Nagupit na rin. So, pag-wax siguro to maganda. Pag winaksan naman maganda. <laughs> So, may mga maling desisyon talaga tayo sa buhay na hindi na maibabalik.
Bruh.